Dumating na sina Amihan, Sinag at Malaya sa kanilang destinasyon. Hindi sila makapaniwala sa kanilang mga nakikita. Bagaman mga taga-Salamangka na sila, hindi pa rin nila mapigil ang paghanga sa kahanga-hangang tanawin sa kanilang harapan. Ang kastilyo na kanilang pupuntahan ay tila ba hindi pangkaraniwan, ang mga marmol at bato ay pinalamutian ng magagarang ginto at pilak. Ang mga halaman sa paligid ay luntiang-luntian, tila hindi nasisira ng panahon o natutuyo, na parang laging buhay. Ang mga tao naman ay may iba't ibang uri ng kasuotan, may nakasuot ng tradisyonal na damit ng sinaunang Pilipino, habang ang iba ay tila mas napapanahon ang pananamit, nagpapakita ng pagsasanib ng iba't ibang panahon at kultura. May mga t-shirt na mahahaba, parang lumulutang ang mga kasuotan nila, ang biro ni Malaya habang tumatawa. Agad na kinurot siya nina Sinag at Amihan. Paglingon ni Malaya, nakita niya ang seryosong tingin ng dalawa. Isang tahimik na senyas ang ibinigay sa kanya, umayos ka. Di nagtagal, lumapit ang isa sa mga tanod ng kaharian. Mataas ang tindig at may dignidad ang bawat kilos nito. Mahal na mga panauhin, kayo po ay formal na iniimbitahan na pumasok sa loob ng tahanan ni Daragang Magayon. Saglit na natigilan si Sinag. Ang kaninang maharot na si Malaya ay tila nagbago ng anyo, parang may switch na bumukas. Nag-iba ang kanyang aura, postura, at pananalita. Maraming salamat sa iyong imbitasyon. Ako si Malaya. Narito sa kaliwa ko si Sinag, at ito naman sa kanan ay si Amihan, ang sagot ni Malaya, puno ng respeto, na parang isang dakilang pinuno. Nakangiti ang tanod, senyas na sumunod sila, at inihatid sila sa kanilang magiging kwarto. Narito po kayo, Maginoong Malaya, at ang inyong mga kasama. Makakapagpahinga kayo dito. Maraming salamat sa iyong tulong. Ikaw ay isang mahusay na tanod na karapat-dapat sa iyong tungkulin. Mabuhay ka, sabi ni Malaya, tila ba isa siyang taong hindi mapagkakamalang magaan ang loob ilang sandali lang ang nakalipas. Maraming salamat po, tugon ng tanod. Mamaya po ay darating ang isa sa aming mga kasama upang gabayan kayo sa formal na pakikipagkita sa aming mahal na Daragang Magayon. Salamat! Kami muna ay magpapahinga at aayusin ang aming mga kagamitan, wika ni Malaya na may ngiti sa labi. Paglabas ng tanod at pagsara ng pinto, sumunod ang katahimikan. Walang kumilos ni nagsalita ng ilang segundo, at naramdaman ni Malaya ang matitinding titig ng dalawa niyang kasama. Ini-expect niyang magwawala si Sinag, pero maging si Amihan ay tila naguguluhan pa rin sa kanilang nasaksihan.
Ate, tayo ba ay masyadong naging spoiled? Tila hindi natin kayang gawin ang ginawa nitong salamangkang ito, ani Amihan, habang hindi inaalis ang tingin kay Malaya. Bakit parang ikaw ang effortless, Malaya, sabay tawa ni Sinag. Pinaghandaan ko to para hindi mapahiya, pero di na ako kinailangan. Nagulat si Malaya, ngunit ngumiti ito bago sumagot, sabi ko naman sa inyo, pwede mong gawin parang switch lang yan. Pero pati ikaw, Amihan. Hindi ka ba sanay sa ganitong gawain? Tumawa si Sinag, at si Amihan naman ay namula, agad na tinakpan ang mukha sa hiya. Akala mo lang hindi ako nahihiya, sagot ni Amihan, bahagyang sumilip mula sa kanyang mga kamay. Napangiti si Malaya, ah, ganun ba?
Don't forget to like and subscribe, it will really help us.
Maya-maya ay dumating ang isang katiwala ng kastilyo at sila ay inanyayahan na dumalo sa isang pribadong piging kasama si Daragang Magayon. Bago pumasok, tila huminga muna ng malalim sina Amihan at Sinag, at sabay tumingin kay Malaya. Sa pagtingin ni Malaya, alam na niya ang gusto ng dalawa, siya ang maghahandle ng mga mangyayari. Napangiti na lang siya sa mga ito, bahagyang inaalis ang tensyon. Pagpasok nila, isang napakalaking lamesa ang bumungad sa kanila. Sa dulo nito ay nakaupo si Daragang Magayon, isang napakagandang binibini. Ang kanyang mga ngiti ay matamis at tila lumulusaw sa tatlo. Ang kanyang mga kamay ay sumenyas, inaanyayahan silang umupo sa tabi ng hapagkainan. Halina kayo at magsiupo, wika ni Daragang Magayon, ang boses niya ay banayad ngunit puno ng otoridad. Maraming salamat sa inyong pag-anyaya, magandang binibining Daragang Magayon, sagot ni Malaya, nang may formal na tono, ngunit may respeto. Ikinagagalak kong makasama kayo sa darating na kasiyahan ng aking tribo, tugon ni Daragang Magayon, ang kanyang mga mata ay kumikislap habang nakikipag-usap. Habang nagkukwentuhan, si Malaya ang natural na nagdala ng usapan para sa kanyang mga kasama. Tila binabalot ng kanyang pagkatao ang usapan, at sina Amihan at Sinag ay tahimik na nakikinig. Abay, mukhang mahiyain ang dalawang magagandang binibini na sina Sinag at Amihan, sabi ni Daragang Magayon na may ngiting tila nakakahumaling. Si Sinag, na gusto nang magsalita, ay halatang kinakabahan. Natatakot siyang magkamali sa kanyang sasabihin, kaya't ang nagawa na lang niya ay tumango, sabay namula ang kanyang mukha. Pasensya na po, Daragang Magayon. Natutuwa po kami sa inyong pag-anyaya, ngunit hindi po kami sanay sa mga ganitong uri ng pagsasalo-salo, paliwanag ni Amihan habang mahina ang boses, sabay ngiti, ngunit halata ang pagkahiya ng titigan siya ni Daragang Magayon.
Tumingin si Daragang Magayon kay Sinag at tumawa ng mahinhin. Sinag, okay lamang na ipakita mo ang iyong tunay na personalidad. Nakita na kita sa isang pagsasalo-salo noon at alam ko ang kakayahan mo, sabi ni Daragang Magayon habang nagbibigay ng malambing na ngiti. Nagulat si Sinag at tila nais nang lumubog sa kanyang kinaupuan. Bago pa man siya makapagsalita, agad na sumingit si Malaya. Ah, mukhang may nangyari na palang isang bagay na nagdulot ng trauma sa kanya. Nakaka-curious naman po, sabi ni Malaya habang nagbigay ng ngiti na may konting panunukso. Biglang hinatak ni Daragang Magayon si Malaya sa gilid at tila pinag-uusapan ang ginawa ni Sinag sa nakaraan, ngunit ang bawat salitang kanilang binibitawan ay dinig na dinig ni Sinag, na nagbibigay ng iba't ibang reaksyon sa kanyang mukha, mula sa pagkabigla hanggang sa hiya. Si Amihan naman ay hindi mapigilan ang mapatitig sa kanyang ate, habang hindi alam kung matatawa o maaawa. Sa huli, hindi na napigilan ni Sinag na ilabas ang kanyang saloobin. Hindi ko sinasadya ang mga iyon. Hindi ko alam ang aking ginagawa noong mga panahong iyon, sambit ni Sinag habang hawak-hawak ang kanyang mukha sa sobrang kahihiyan. Huminto si Daragang Magayon at humarap kay Sinag, ang gusto ko lamang ay maging komportable kayo habang nandito kayo sa aking nasasakupan, sabi niya na may malambing na ngiti. Hindi napigilan ni Amihan ang tumawa, habang si Malaya naman ay tahimik na nakangiti na parang natutuwa sa naging resulta ng pangyayari. Ang atmosphere ay biglang gumaan matapos ang tensyon, at tila nagiging mas kampante na si Sinag. Natapos na silang kumain nang biglang pinalabas ni Daragang Magayon ang ibang mga tao sa loob ng silid. Isinara niya ang pintuan at gumamit ng mahika, isang malambot na alon ng liwanag ang dumaan sa mga dingding, tila binabalot ng enerhiya ang buong kwarto, naglaho ang anumang tunog o ingay mula sa labas. Ang silid ay tila naging pribadong espasyo, kung saan ang bawat pag-uusap ay natatago sa iba. Magiging seryoso na ako sa ating pag-uusapan, at hindi ito dapat malaman ng iba, sabi ni Daragang Magayon habang binibigyan ng matalim na tingin ang tatlo. Maaasahan niyo po kami, lalo na sa ganitong mga usapin, sagot ni Malaya, sumasalubong sa seryosong tingin ni Daragang Magayon. Alam ko na kayong tatlo ay mailakas na higit pa sa inaasahan ng marami. Malaya, ikaw ang isa sa mga pinuno ng inyong tribo, gayon din si Sinag. Si Amihan naman ay kilala bilang isa sa pinakamalalakas na salamangkero. Tumigil si Daragang Magayon at tumingin sa bintana, tila nag-iisip. May panganib na parating, patuloy niya. Unti-unting dumidilim ang paligid. Ang ibang bathala ay nagiging itim, hudyat ng kasamaan. Kayo ay naglalagi sa mundo ng tao, at tila ito ay biyaya mula sa mabubuting bathala, sapagkat ang mundong ito ay nalalagay sa panganib.
Makikita sa mukha ni Daragang Magayon ang pinaghalong lungkot at takot. Napaisip si Amihan, naalala niya ang mga nakaraang tagpo sa mundo ng salamangka, at ang mga babaelan na kanilang nakalaban. Tama po kayo, mahal na Daragang Magayon. May mga nilalang kami nakalaban sa salamangka na sumisigaw ng pangalan ng itim na bathala, sabi ni Amihan, seryosong tumingin kay Daragang Magayon. Ngumiti si Daragang Magayon. Kailangan ko ang tulong niyong tatlo. Mahal ko ang mundong ito, ang mundo ng tao. Alam ninyo ang aking kwento, dati akong tao tulad ng marami, kaya ayaw kong mapahamak sila. Maaasahan ko ba kayo? Opo, mahal na Daragang Magayon. Sabihin niyo lang ang kailangan at gagawin namin, sagot ni Malaya ng may kumpiyansa at ngiti. Mamuhay kayo ng normal, ngunit siguraduhin niyong puksain agad ang anumang masamang puwersa na maramdaman niyo. Ipapaalam ko sa inyo kung may mga kailangang gawain, sabi ni Daragang Magayon habang muling ngumiti, tila gumaan ang kanyang loob sa sagot ni Malaya. Tumango si Sinag at sa wakas ay nagsalita. Tulad ng sabi ni Malaya, nandito po kami para sa inyo, sabi niya na buo ang loob. Tumitig ng matagal si Daragang Magayon bago muling ngumiti. Maya-maya, tinanggal niya ang mahika na bumabalot sa kwarto. Sa kanyang ngiti ay maihalo ng kapilyahan ng sabihin, pero hindi pa kita napapatawad sa ginawa mo noon, Sinag. Ang laki ng pusang dinala mo sa isang okasyon kung saan lahat ay nagkakasiyahan. Isa ako sa natapunan ng pagkain dahil doon at ang aking damit ay hindi agad nalinis. Nanlaki ang mga mata ni Sinag sa gulat at biglang napaluhod. Patawad po. Kalimutan niyo na po ang aking pagkakamali, sabi niya habang hawak ang kanyang ulo, halatang nahihiya. Nagtawanan sina Malaya, Daragang Magayon at Amihan sa reaksyon ni Sinag. Ang tensyon sa kwarto ay biglang naglaho, at sa kanilang tawanan ay tila bumalik ang ginhawa at saya.